Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Babae sa Davao del Norte, pinakasalan ang yumaong nobyo. Fast food crew hindi makakuha ng L E T dahil sa kanyang pangalan. Netizens nanawagan ng tulong. Mga magnanakaw sa Texas, tanging Louis Vuitton bags lang ang nilimas sa isang luxury shop. Announcement ng winner sa Miss Universe, ginawa ng parody ng isang milk tea shop. Nagpa-good vibes online. twenty-year-old Pinay Sofia Laforteza kabilang sa newest girl group ng HYBE at Geffen Records na Cat's Eye. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Jollibee o Jollibee? Viral ngayon ang isang service crew mula sa kilalang fast food chain. Ang babae kasi tampok sa ating istorya, may legal name na Jollibee. Pero ang ginamit niya ngayon ay Jollibee. At ang isang simpleng meme post lang sana naging tulay pa para sa mas malalim na diskusyon at problema matapos itong hindi makakuha ng licensure examination for teachers o ang L E T. Ang trending na kwento tinutukan ni Mili Borja.
Gumawa ng ingay sa social media ang isang babaeng ipinangalan sa sikat na fast food chain. Siya ay kinilala sa kanyang legal name bilang Jollibee. Sa mga kumakalat na meme, kapangalan niya ang Jollibee pero ironic umano dahil nagtatrabaho siya sa ibang fast food chain. Pero ang usaping nagsimula lamang sa katuwaan at memes, ngayon napunta sa isang seryosong diskusyon. Matapos kasing mag-viral ng post, ibinahagi ito ng isang social media user na si Rob Dagkuta, na nagpakilalang dati raw scholar ng kanyang lola si Jollibee. Ayon kay Rob, nag-aral daw ang viral na service crew upang maging teacher at nais makapag-take ng licensure examination for teachers ulit. Ang problema, hindi niya ito magawa dahil sa kanyang pangalan. Ipinanganak kasi itong may legal name na Jollibee, gaya ng nasa kanyang birth certificate. Ngunit pagdating sa school records, Jollibee na ang kanyang nagamit. At simula raw noon, iyon na ang pangalang ginamit ni Jollibee.
Giit pa ni Rob, kung simpleng isa o dalawang letra lamang ang mali, maaari pa itong maapela sa Philippine Statistics Authority. Ngunit sa kaso ni Jollibee o Jollibee, kinakailangan na umano itong iakyat sa court hearing. At sa huli, para kay Rob, naiisip niyang posibleng hindi na rin mapaayos ni Jollibee ang kanyang pangalan at makakuha ng L E T dahil din sa problemang pinansyal. Sa ilalim kasi ng Rule one hundred three ng Rules of Court, maaaring legal na palitan ng pangalan sa mga valid at meritorious grounds gaya ng ridiculous, dishonorable o mahirap isulat at i-pronounce na pangalan at kung ang apelyido ay nagdudulot ng kahihiyan sa mga tao. Ngunit sa ganitong proseso, kailangan ng isang Pilipino ay mayroong kahit minimum ng sampung libong piso. Samantala, ayon naman sa P S A, ang simpleng correction ng first name sa birth certificate ay tinatayang nasa tatlong libong piso lamang. Pero base sa job search website na Glassdoor, ang base pay lamang ng isang fast food worker sa Pilipinas ay nasa walong libo kada buwan. Dahil sa kinaharap ni Jollibee, ang ibang netizen nanawagan naman ng tulong at umaasang magsilbing hakbang ang naturang post ni Rob upang makarating ang issue sa kinauukulan.
Sa ating next viral story, wagas na pagmamahal. Viral ngayon sa social media ang isang babaeng nagpakasal sa Davao del Norte. Ang kanya kasing pinakamamahal na nobyo, isa ng malamig na bangkay. Ang makadurog pusong kwento nila, alamin natin sa trending report ni Arnold Herrera.
Sige. Tabangi ra mare.
Hanggang saan mo kayang panindigan ang isang pangako? Para sa isang dalaga sa Davao del Norte na si Aiza, ang pangako dapat tinutupad kahit hanggang sa kamatayan. Si Aiza kasi naiwan sa ere sa hindi inaasahang pagpanaw ng kanyang nobyo na si Mardy at kasabay ng kanyang maagang pamamaalam ay ang pangako ng kanilang pag-iisang dibdib. Bagamat hindi legal na kinikilala ng ating batas, pinili pa ring magpakasal ni Aiza sa kanyang yumaong nobyo sa tulong ng kanilang alkalde bilang pagtupad sa pangako ng kanilang pagmamahalan. Dressed in white sa kasal at lamay ng kanyang nobyo, pinatunayan ng dalaga ang kanyang pag-ibig na walang hangganan. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay ang mga netizen na nakapanood ng kanilang masalimuot na kasal na kasalukuyang may libo-libong views online.
Sa ating next trending story, Target L V. Nanlumo ang may-ari ng isang luxury shop sa Texas sa U S A matapos nakawin ng nasa apat na kalalakihan ang Louis Vuitton bag sa kanyang shop. Aba, tila choosy ang mga kawatan dahil ang ibang mga bag na hindi L V, hindi pinansin ng mga ito. Umabot sa mahigit twenty-seven thousand U S dollars o halos one point six million pesos ang halaga ng natangay na L V bags ng mga magnanakaw. Ang kabuuang pangyayari tutukan sa trending report ni Pamela Adriano.
Huling-huli sa C C T V ang panloloob ng apat na kalalakihan sa isang luxury shop sa Texas, U S A. Mga nakatakip ang muka ng mga magnanakaw na tila naging choosy sa mga kinuhang gamit. Ang tanging nilimas kasi ng mga ito ay ang Louis Vuitton bags, samantalang ang mga bag na iba ang brand ay hindi pinansin ng mga kawatan. Ayon sa may-ari ng luxury shop na J J's Closet, labimpitong L V bags ang tinangay na umaabot sa higit twenty-seven thousand dollars o nasa one point five million pesos. Sa C C T V footage, makikitang tila alam na alam na ng mga kawatan kung ano-ano ang mga bag na dapat damputin. Nanlumo ang may-ari ng shop at pagbabahagi nito, limang taon niya raw pinaghirapan ang mga laman sa kanyang shop. Ipinost na rin sa Facebook page ng shop ang mga description ng bawat bag na kinuha, lalo na raw ang kanilang date codes. Mensahe ng may-ari sa publiko, ipaalam sana sa kanila kung may kilalang nagbebenta ng alinman sa mga bag na tinangay. Samantala, ikinagaan naman ng pakiramdam ng business owner ang pagtulong sa kanya ng ilan, kabilang na ang mga kapwa niya negosyante. May nagpadala na raw ng cabinet case matapos makita sa C C T V footage na nasira ang shelves kung saan nakadisplay ang mga produkto. Ito raw ang nagsisilbing rason para tatagan ng may-ari ang kanyang loob at para ipagpatuloy ang kanyang negosyo.
Para sa ating next viral story, Miss Universe Fever. Sure akong ang lahat ay hindi pa rin nakaka-move on sa katatapos lang na Miss Universe twenty twenty-three na ginanap last Sunday. Nariyan ang mga reaction video na nagkalat ngayon sa social media. Gayun din ang mga gumawa ng parody sa announcement of winners. Gaya na lang ng video na ito, tampok ang isang food delivery rider at isang customer na tila Tila yata Miss Universe ang kanilang datingan. Paano ba naman kasi Para silang nasa final two ng pageant habang hinihintay ang order na milk tea. Mga Pinoy nga naman ang gagaling sa mga ganitong pakulo sa social media. Silipin ang nakakaaliw na moment na ito sa trending report ni Liway Abbas.
Alam naman ng lahat na isa sa pinakainaabangan ng mga Pinoy ang Miss Universe pageant. Nariyan ang iba't ibang reaksyon, lalo na ang hiyawan sa tuwing nakakapasok ang pambato ng Pilipinas. Pero syempre, dahil nga number one ng mga Pinoy sa paggawa ng parody, ang Miss Universe Coronation Night na ginanap kamakailan ay hindi rin napalampas ng isang milk tea shop na ito. Gumawa lang naman sila ng parody bilang bahagi ng kanilang marketing strategy. Tampok ang video kung saan makikita ang isang food delivery driver at kunwari ay customer na inaabangan ng kanilang order. Sa viral TikTok video na ito kasi, makikita na pawang ang dalawa ay nasa final two na kung saan iaaanunsyo na kung sino ang tatanghaling panalo.
The new Miss Universe is...
Natuwa naman ang netizens dahil ika nila, Kuya Rider passed the vibe. Dahil go na go lang din ito at tila ba genuine ang reaksyon nang tawagin na siya para kunin ang order. Ang video naman ay humakot na ng mahigit ninety thousand views at patuloy na humahakot ng mga nakakaaliw na komento mula sa netizens.
At para sa trending showbiz balita, congrats Sofia! Muli na namang pinatunayan ng mga Pinoy na kayang-kaya nating makipagsabayan sa international scene. Ito ay matapos mapabilang ang twenty-year-old Filipina na si Sofia Laforteza sa newest girl group na Cat's Eye. Ito ang grupong nabuo sa ilalim ng talent competition na inilunsad ng South Korean entertainment company na HYBE at American label na Geffen Records. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Dream come true para sa twenty-year-old Filipino artist na si Sofia Laforteza na maging bahagi ng six-member girl group na Cat's Eye.
Who will become global pop icons that will touch the lives of fans around the world. The Philippines!
It's Sophia!
Ito ang grupong binuo sa ilalim ng talent competition na The Debut Dream Academy na inilunsad ng American label na Geffen Records at South Korean entertainment company na HYBE o ang nasa likod ng K-pop supergroup B T S. Ang ating kababayan ang unang candidate na nakapasok sa line-up. Mga kasama niya sa grupo sina Lara, Megan at Daniela mula Amerika, gayon din si Maro from Switzerland at Yunche mula South Korea. Sa isang Instagram post naman, inihayag ng dalaga na her heart is full of gratitude, love, and warmth. Nagpaabot din ito ng pasalamat sa lahat ng tumulong para matupad ang kanyang dream. Magunita na mula Mission one hanggang three ng kompetisyon, nagpakitang gilas si Sofia sa kanyang performances, kung saan dalawang beses pa itong nag-number one sa individual rankings. Last August, noong inanunsyong kabilang ito sa twenty candidates na nakapasok sa The Debut Dream Academy kung saan sila ay pinili mula sa one hundred twenty thousand auditionees all over the world. Sa huli, ayon kay Sofia, abangan ang Cat's Eye sa twenty twenty-four.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento po ng ating kababayan na si Jollibee or Jollibee. Ano nga ba? Ayan po, dahil kahit na po sabihin natin na ginawang meme ito, ano po, marami po sa ating mga kababayan ang nakararanas po ng ganitong struggle, ng ganitong challenge, o di ba, na iba ang ginagamit na pangalan at ayun na nga ay uh, ginagamit nila sa eskwelahan, sa kanilang uh, place of employment. Pero pag tiningnan po ang kanilang legal name o yung kanilang nasa birth certificate ay iba naman pong nakalagay doon. Di po ba medyo mahirap nga naman pong baguhin dahil napakahaba, napakaraming proseso at syempre magastos. Paano na lang kung simple at ordinaryong manggagawa lang ay kailangan baguhin ang kanyang pangalan? Katulad na lamang po ng ating netizen o kababayan na si Jollibee, o di ba, na gusto niya pong maging teacher kaya kailangan kumuha po ng Licensure Examination for Teachers o L E T. Sana naman po pakiusap natin sa ating pamahalaan ay magawan po ng paraan na maging mas simple, mas madali po ang mga ganitong klaseng kaso o ganitong klaseng mga insidente para hindi na po mapahirapan ng ating mga kababayan na ang gusto lamang po ay maging maayos at syempre umusad sa buhay. Katulad na lamang po nitong featured po sa ating trending na balita ngayon. At I'm sure po marami ang nakaka-relate sa ganitong klaseng hamon o struggle sa buhay. So eto po, na umaasa po tayo na sana naman marinig po at dahil nga po trending na, pinag-uusapan na rin po ang issue na to at malaliman na po ang diskusyon, sana po ay mapansin to ng mga kinauukulan. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section.
O kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ifo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.